Sa magandang araw guys, mataas na naman ang araw.
Adumi.
Bless happy Thursday. Ito po kami ngayon. Nasa sapa na naman, papandaw.
Meron kaya?
Dapat pala tatlo lalagyan.
Yo. Matalon. Yo.
Yo, ay tilapia pare, tunay.
Kaya yun. Oo. Meron na.
Tunay. Sa yun layata.
Yun lang.
<laughs>
Tatagis. Ah, yun lang pala.
Guys, kabilang pusod.
Hindi, pagka ano yung sako dadaling ko.
Yung unang pusod eh, isang tilapia lalaman. Dito kaya. Daming layak.
Ayak.
Nangingitim yung ano. Bobo. Naku po, patay tayo.
Ah.
Eh ma, mahuli rito, di.
Tang, hindi nang huli dito sa labas.
Guys, ayun si parin dyan. Wala kaming huling gana sa ano, sa bobo. Ari, pandawin natin yung tatlong screen na magkakatabi. Nalipat dito ito dahil dati mahuli. Nung nilipat namin eh. Wala nang isda. Ito guys, pandawin natin isa. Wala ring maano. Oh. Gurami, saka arroyo. Pangalawa. Oh, zero zero talaga. Nangyari sa inyo. Pangatlo. May patay pa. Oh, patay din.
Nako. Ah, pare.
Guys, napandaw na isang screen. Wala pa rin laman. Ari, pangalawa. Hindi araw-araw Pasko.
Ah.
Kasi ilang araw nang hindi nanguhuli.
Eh, baka nandito, oh. Wala kasing dalawa rin.
Lakas.
Meron, oh. Ano, oh. Oh.
Mm. Isang arroyo, saka isang torsilyo. Patay tayo dyan. Abot-abot pa takip, baka makatalon eh. Ayan guys, walang huli. Ayan. Pwede na yan kasi wala.
Ano na yan?
Nakakatamad tanggalin yung kahoy. <laughs>
<laughs> Baligtad pala. Yan.
Ilahi ko pare. Ayun.
Ayun.
Guys, dragon bobo na naman.
Talon.
Ay, may hipon.
Ayo.
Laki ng hipon.
Hindi pa na lalaki. Ano?
Ah.
Liwalo.
Di walo, hipon.
Hmm. Kagurami.
Laki ng isang hipon.
Ay. Purasi. Ano laki?
Ayan guys. May isang malaking hipon. Matumal! Ayan, kabilang pusod guys.
Baka nandito eh.
Mukhang nandito lahat sa kabilang pusod.
Mabigat eh.
Mabigat ba?
Oo. Nandito yan.
Patay na naman tayo dyan. Baka kaya maganda na naman ay kwento.
<laughs> Yan na. Yeah.
Wala man lumilipad.
Ayan oh. Meron pare oh. Laki oh. Oh.
Janitor.
Oh.
<laughs> May huli janitor.
<laughs> Laki. <laughs> Buwisit ka.
Naku po. <laughs> Hmm. Ayan guys, nasa screen na naman kami.
Tingnan natin.
Oh.
Yeah.
<laughs> Arroyo.
<laughs> Wala pa.
Ayan.
Pwede na yan.
Pwede na ano.
Pang ulam na yan.
Kaysa wala. Ayan yung one eye guys oh.
Si One Eye. Tingnan natin kung ano huli. Nako.
Wala.
Sabaw.
Guys, yan na kami sa Bukatot. Ayan, lalaba pa si parang dyan.
Na.
Labas sa sapa.
Ito na. Yeah. Ito nararamdaman ko meron. Bigat.
Ay, may tubig eh. Ayan. Ala pa pumupusag.
Silent lang yan pero marami yan.
Silent lang. Ala nang ano pare. Ayan ah. Oh. Oh.
Meron yan oh. Oh.
Oh. Hito. <laughs> Hitong maliit tsaka ano.
Isang piraso.
Liwalo.